Kabanata 37. Unang mga epekto. Naghari ang kalituhan sa bahay ni Kapitan Tiyago.
Maria, pinagbabawalan kitang makita si Crisostomo habang hindi pa binibitawan ng mga pari ang kanyang pag-eskomulgado.
Anak, huwag ka nang lumuha. Tiyak na babawiin ng mga pari yun. Nawalan lang ng malay si Padre Damaso. Hindi siya namatay. Napapatawad ang lahat kapag mangungumpisal ka. Anong nangyari, Santiago?
Ang kinakatakutan mo. Akala ko pa namang maging masaya ang hapon nito. Inutusan ako ni Padre Damaso na tapusin ang relasyon ni Maria Clara at Crisostomo. At may utang ako sa kanya kailangan bayaran ko kaagad ang putulin ang relasyon sa kanya. Ayaw nila akong pakinggan. Alin daw ang gusto kong mawala? Ang 10,000 piso o aking buhay at kaluluwa? Huwag kang lumuha, anak. Sabi ni Padre Damaso na may darating siyang kamag-anak mula sa Espanya at dito ka magpapakasal.
Naluloko ka na ba, Santiago? Sa palagay mo'y parang pagpapalit ng damit ang pagpapalit ng nobyo?
Yan din ang iniisip ni Isabel. Ang mga Kastilang ito ay nagpapakasal lamang dahil sa salapi. Or anong gusto mong gawin ko? Nanganganib ang aking kaluluwa at ang aking buhay.
Pero pinaghihirapan mo ang iyong anak. Di ba kaibigan mo ang arsobispo? Sulatan mo kaya siya?
Nagpatuloy silang nag-usap sa mga pwedeng solusyon noong narinig nila ang parating na karwahe ng Gobernador Heneral.
Maria!
Sa loob ng kwarto ay nagdasal si Maria Clara. Ina kong Birhen Maria, natatakot po ako para sa kaligtasan ng aking ama kapag hindi ko isasakripisyo ang aking pag-ibig para kay Crisostomo.
Diyos ko, bakit iwawalay ang tao sa ganitong paraan? Bakit kailangan ipagkait sa kanya ang pagmamahal ng kapwa-tao?
Anak, gusto makipag-usap ang Gobernador General sa iyo.
Pakisabi niyo lang po na may sakit ako. Patugtugin lang nila ako ng piano at pakakantahin.
Maria, nangako ang ama mo. Hindi mo naman gustong mapahiya siya.
Oo, kung meron na ako.
Hindi niya tinapos ang pangungusap at nag-ayos na lang siya. Ano sa tingin mo ang sanang sinabi ni Maria?